Umakyat na sa 20 ang bilang ng mga pulis na nagpositibo sa droga. Habang sa Quezon City, dalawang dating pulis ang naaresto sa ikinasang buy-bust operation. Umaksyon si Mon Gualvez.
Dalawang dating pulis ang kabilang sa mga naarestong nagtutulak umano ng droga sa Barangay Commonwealth, Quezon City. Nag-awol sa Camp Crame nung nakaraang taon sina Major Churchill Marcelo Jr. at PO2 Erwin Reginaldo. Hinala ng barangay, protektor ang dalawa ng drug pusher na nasa kanilang watchlist sa si Jonathan De La Cruz alias Tantan. Sumuko na si alias Tantan noong nakaraang linggo, pero nang pakawalan ay bumalik din sa ilegal na gawain.
Ginagawa kang <laughs> ng mga yan, di ba? Yung pala nagloloko, nagsusuku-sukuan lang. Hindi kami nakikipaglokohan sa kanila. Kasi desidido kami talaga eh, na ang Barangay Commonwealth maging drug-free barangay.
Ang Quezon City Police District tuloy din ang paglilinis sa kanilang hanay. Noong nakaraang linggo ay sinailalim sa drug test ang lahat ng pulis na naka-assign dito sa Quezon City. At mula sa halos 5,000 QCPNP personnel, apat ang lumalabas na nagpositibo o gumagamit ng illegal na droga. Hindi muna pinangalanan ng apat na pulis. Sasailalim pa sila sa confirmatory test ng PNP Crime Laboratory. Sa kabuuan, 20 pulis na sa buong bansa ang nagpositibo sa paggamit ng illegal na droga base sa tala ng PNP Crime Lab. 9 ang galing sa Mindanao, 6 sa Visayas at 5 sa Luzon. Pinakamataas na ranggo ay Police Inspector. Pinakamarami naman ang PO1 at PO2. Maaari naman daw umapela ang mga nagpositibong pulis sa loob ng 15 araw.
Aminado tayo, kaya nga ho tayo nagkakandak ng internal cleansing dahil may mangilan-ngilan na nasa hanay namin na gumagamit at ayaw po natin na yan ay magpatuloy at siguraduhin ho na talagang fit and clean ang miyembro po ng pambansang pulisya.
Malalaman din daw kung nagpapalusot lang ang pulis na nagsabing umiinom siya ng maintenance na gamot kaya nagpositibo sa droga.
Prescription drugs na legally piniprescribe that mimics the effect of prohibited drugs. Kaya lang sa confirmatory test, kaya nga may confirmatory test, lalabas yon.
Lahat ng kumpirmadong gumagamit ng droga ay daraan sa summary dismissal proceeding at posible ring maharap sa kasong administratibo. Target tapusin ang random drug test sa 170,000 na mga pulis sa loob ng 6 na buwan. Umaaksyon! Mon Gualvez, News 5!